Hello, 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 hello! Good day, everyone! At muling nagbabalik sa iyong camera ang pinakamaganda sa social climber. <laughs> Ang pinaka-feeling maganda ng social climber. It's Maring Mar, your Miss Universe 1981. It's Maring Mar Vlog and welcome to this video. To this video pa ay magluluto tayo ng simpleng ulam. And today, ang ating menu ay ang pansit bihon with sardines dahil wala tayong gulay. So no gulay tayo sa pansit bihon at sardines lamang ang ating lulutuin dito sa ating malungkot na hinaguan. <laughs> Ginawa ko. Yeah, so kumukulo na yung ating sinaing kasi nagluto si Argel at ako naman na-assign sa ating ulam. So first thing to do is ako, kung ako nagluluto, ewan ko sa inyo ha, but it just depends on you kung paano nyo, yung mga technique at ways nyo kung paano nyo lulutuin ito. Sa akin kasi, first thing to do kapag may pansit bihon ay hinuhumol ko sa tubig. So binababad ko siya sa tubig kasi I wanted it na maano siya, kanang magbuwag-buwag ba. So easy to buwag-buwag pag malambot na. So kailangan siya para ano siya, smoothly detached to each other. Detached. <laughs> Ay, ginawa ko, ginawa ko. <coughs> Yan. So after pagbabad ng tubig ay i-prepare na ng ating mga sangkap or ating mga ingredients. So meron tayong capsicum or atong black peppers. Black peppers! <laughs> It's bell peppers. Ayan, so after ng ating capsicum ay ating sibuyas. Alam niyo naman, mga main sangkap or main nga mga spices sa ating mga niluto always. Ating sibuyas, ang ating bawang. Yan, meron tayong bawang. Whole bawang po. Ay, hindi, half, ano siya, what do you call this? Parang limang ano lang siya, limang bawang. It's half of, ano bang tawag sa buong bawang? I forgot. Basta, half lang yan ng buong bawang. So parang five pieces of bawang lang yan. Isang sibuyas Bombay. Sibuyas Bombay kasi siya sa amin. And dalawang capsicum. So, kailangan mga dilata natin, lahat ng dilata, hindi lang sardines ha, lahat po, kapag i-open nyo po, before opening it, kailangan nating hugasan para mawala yung mga alikabok. Kasi galing yan sa grocery, may mga alikabok yan. And in the process of cooking naman, yung, alam nyo naman, kawa, pag mainit na, mantika, pag mainit na, ilalagay natin itong mga sangkap, yung mga spices. We have bawang, sibuyas, gisa-gisa lang natin yan. Kasi para ano talaga, lumabas yung ano nila, lumabas yung, what do you call this? Yung ano nila, yung lasa at amoy. So after that, so we have sardines, tatlong sardines, at ginamit ko yung cup ng sardines kasi para maano, para matilok yung mga ano ba, sauce ng sardines. <laughs> Ginawa ko. Ininot sa mga pinobre nga nilutuan nato sa probinsya. <laughs> Ginawa ko. Yan, after that, lagay tayo ng black peppers, no, pamintang durog, and konting asin. Ay, depende sa tansya lang yung pagtimpla eh. Kasi sa akin, Tansya-tansya, it depends on how you will, ano talaga, timpla, no? Tansya-tansya sa asin, sa Magic Sarap, or ano pa ba. Yan yung sinasabi ko. So, pag malambot na siya, dapat turn into pieces. Turn into pieces! Turn into pieces! <coughs> Ginoo ko sa mga voice over. O yan. So yan, gaganyan-ganyan na natin. No? Dapat natin i-detach from each other siya kasi para hindi siya ano, hindi siya mahirap kainin mamaya. So actually it's 4 pieces po. Kailangan natin ng 4 pieces kasi maraming kakain sa ating pansit bihon sa farm. Yan. And kayo na bahala kung paano niyo. Kayo na bahala kung paano ninyo gaganyan-ganyan. <laughs> Ano ba tawag dyan? I don't know in Tagalog. So after doing that, ay pag kumukulo na siya, kailangan natin tikman yung timplada natin. So actually, it's just a matter of tansya-tansya talaga guys pagtimpla. And ihalo na natin ating pansit bihon. Yan. So lahat po ihalo natin. Kasi lalagyan natin Magic Sarap. Ay, depende sa inyo kung anong granules ang gagamitin nyo. May Magic Sarap na may ginisang mix or whatever. Kahit Vetsin, okay lang. So sa akin, ginamit ko Magic Sarap at konting black pepper again para naman, para may lasa yung ating pansit bihon. So halo-halo natin yan. Ukray-ukrayin na natin yan guys, using the two ladles. Two ladles! <laughs> Dalawang ano, dalawang tawag nito, ladle. <laughs> Yung sa man ko, oy, nung saan naman nga voice over ay? <laughs> Dalawang luwag. <laughs> So gagawin na natin siya. Kailangan, you know what, kung magpapansit kayo, kailangan talaga more on kuraw-kuraw kasi para ma-distribute yung lasa, ma-distribute ng color, ma-distribute lahat ng kailangan i-distribute dyan, especially the sauce, no? Masarap kasi itong sardines kasi it's very saucy. Saucy means classy. <laughs> Ginukuro ko yung unaan guys. So <laughs> kanya kailangan natin kura-kura lang, kura-kura-kurawin natin yan. Gaya ng ating pag-ukray sa ating mga friends and family. <laughs> Ginawa ko. Yan, so ang ginagawa ko yan, kailangan ko siyang i-ano din, into pieces yung mga sardines natin. So tikman natin using our beautiful hand. <laughs> So kailangan pag magbihon tayo kasi may ano siya, it's dry. So meron din dapat dry din. Ayoko nang kasing may wet or soup eh. So nakita ko mayroong ano, tuyo diyan na naka ano lang, nakatambay lang siya sinagawa. So kailangan natin lutuan ng tuyo. It's the side dish for us. It's tuyong, I forgot the name of the fish, but it's tuyo na hindi po ano. Yan, yan. Alam nyo, sira na po <laughs> yung mga stove namin. Kailangan na tayong mag-use ng kandila at ng lighter para magsiga siya kasi I don't know, yung the sparkler, no, hindi na siya sira yung sparkler ng ating stove. So after mainit, ilagay na natin ng mantika. So after pagpainit ng ating mantika, guys, Yan, so kailangan ilagay natin ating mga, isa-isa natin ilagay ang ating tuyo, you know. So, shout out po sa lahat ng mga OFW dyan na mga country na bawal yung tuyo. <laughs> Nagpapainggit lang po kami. <laughs> Ay, Ginoo ko. Yan, so, bakit kaya bawal yung tuyo, no? Kasi the smell siguro sa other country nabahuan sila or the smell kasi of the tuyo is very strong. Kumakalat at dumidikit siya sa balat, dumidikit siya sa tela, no? Kaya siguro bawal. I don't know. Or nagsusuka sila sa baho, I don't know. Basta dito sa atin, tuyo, bulad, or ano pa ba yan. Kahit anong tuyo yan, masarap yan, no? Nakagana yung pagkain. It's appetizer to us. Yan. So after a couple of minutes, kasi yung buhay ng ating tuyo is madali lang. So kailangan natin i-off. Yan po. No, itong isda na to na tuyo, talagang sinusupsup niya yung ano, yung sinisipsip niya yung ano, yung mantika. So after frying ay kailangan natin hanguin from the kawa, yan, and ilagay sa ating mahiwagang plato, no? So ingatan niyo yung plato na ginagamit ko. Ingatan ko yung plato na ginagamit kasi baka mabasag. Charot! Aray ka! Daga sa insekto diri sa lugar nga akong ipa-voice overan. <laughs> Ang raming mga balakid. <laughs> Charot. So after frying the tuyo ay mag-prepare tayo ng kanyang sausawan. Yan. So ay may sausawan kasi pag tuyo is very special, no? Kasi kailangan may sangkap or may panakot. Yan, ating spices, no? Ang sibuyas, kailangan siyang i-slice into tiny pieces. So after sibuyas, yung nire-roll up ko yung ano, yung tinatawag naming suha. Pero before anything else, dapat yung kamatis into pieces din siya. Pero kailangan natin siyang tanggalin yung buto kasi according to the study, pag hindi daw process yung kamatis, hindi niluto yung kamatis, kailangan talaga hiwalay yung buto. Pero kung process siya, pwede lang daw hindi kunin ang buto kasi naluluto at nagiging sauce daw siya. Yan po ang main ingredients natin, ang ating suha na masarap. It's very, very mabango. I don't know sa iba kasi hindi sila sanay kaya mabaho sa kanila. Especially sa Scarlett, ayaw nila may suha kasi nababahuan siya, nagsusuka daw siya sa baho. Yan! So, konting ano siya, yung suka na process at meron ding suka na commercial. Ihalo ko lang siya kasi kulang yung ano. So, konting bitsin lang guys. Depende sa inyo kung anong titimpla nyo. At konting asin. So, masarap niya pang may bitsin at asin. So, halo-halo lang natin. At may sili na po yan ha. May sili, siling green. Yan. So, ang sarap guys. So, after pag-cook, ganito po ang ginagawa ni Maring Mar, ganito yung ginagawa ko, no, after cooking. We need to have this restoration. <laughs> Hindi ang paglilinis sa kitchen. Talaga malinis naman tayo. So hugasan natin habang may tubig pa kasi dito sa farm, nawawala yung tubig natin. So kailangan hanggat may tubig, kailangan hugasan ang dapat hugasan.
Ay, Ginoo ko. Yan, our plates. <clears throat> I'm sorry for my voice, kaya sinasabi ko don't swallow, spit lang. Kasi kung nagsaswallow ka, ganito yung voice. At ready na po tayo kumain, guys. And thank you so much for watching. This is Miss Universe 1981 Mareng Mar Vlog. See ya!
Kain.
GR.
GR. Vlog sing si Shopong. Sige na sing. Ano kay bihon?
Nawa na.
Isa, bihon. JR. JR na.
Yes, sir. Ay, pero good sir.
Ay!
Sir, na bulad, sir, na bihon. Oh, ano man siya, wala na. Ama sir.
Jack, Bayokem.
Wala diri sa Cebu. Dili lang ka. Sir.
Ano mala ka?
Kaon ba kasi yung mga
Kaon sa bansa.
Sa taas. Sa isa dito, boss.
Jack, di siya mukha kung wala ka.
Nakanaog mo.
Side na, Mar?
Pero
Nang late upload na ako. Ulit ng buo.
Ano na ito?
Sige.
May ang biyan, guys, na sardinas sa sago. Ha? Ma'am Jose na yung sabi sa Ormoc, grabe yung Yes, day, Mari gaulan diri.
Hindi mo gawa na yung
Walang pan. Inyo diri. Bisita ni Amanda po.
Lang tinang yung timbang mo na 54 lang.
Lamig ito.